Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa Mayo 25, 2025. Ngayong araw na ito, isang mahalagang panahon ng pagninilay at paglalakbay sa sarili ang iyong mararanasan. Sa kabila ng mga karaniwang abala at ingay ng paligid, hinahayaan ka ng mga enerhiya sa paligid mo na huminto saglit at harapin ang mas malalalim na bahagi ng iyong pagkatao. Ito ay isang pagkakataon upang mas lalo mong makilala ang iyong mga tunay na nais at motibasyon sa buhay, lalo na sa aspeto ng pag-ibig na madalas mong pinagtutuunan ng pansin sa isang kakaibang paraan. Ang iyong natatanging paraan ng pagtingin sa pag-ibig ay may sariling halina at kahalagahan, kaya ngayong araw ay mabuting pakinggan mo ang tinig ng iyong puso ng mas bukas at tapat. Sa presensya ng buwan sa Taurus, nabibigyan ka ng pagkakataon na itabi muna ang mga nakakagambalang iniisip at mga alalahanin na madalas na pumapalibot sa iyo. Ang tahimik at payapang sandali na ito ay nagbibigay daan upang magkaroon ka ng malinaw na pag-isip na bihira mong maranasan sa mga araw-araw na gawain. Huwag mong ipagwalang bahala ang kahalagahan ng pagiging mag-isa, ito ay hindi tanda ng kalungkutan, kundi isang mahalagang sandali upang alagaan ang iyong mga saloobin at damdamin. Sa katahimikan ng iyong paligid, unti-unting mabubuksan ang mga pinto ng puso mo upang maramdaman ang kapanatagan na magbibigay lakas sa iyong mga desisyon at kilos. Ang pagsasanib ng mga enerhiyang ito ay nagdudulot sa iyo ng lakas upang mas masigasig mong tuklasin ang iyong mga hilig at kung paano ito kaugnay ng iyong pangangailangan para sa seguridad. May natatangi kang kakayahan upang makaakit ng mga tao dahil sa iyong kakaibang karisma, ngunit ngayong araw ay paalala na mahalaga ring alamin kung ano talaga ang tumutugon sa iyong kalooban. Sa bawat pagninilay sa iyong mga relasyon, tandaan na ang matibay na pundasyon ng kumpiyansa ay nagsisimula sa pagkakaroon ng matatag at ligtas na pagkakakilanlan sa sarili. Ang pag-alam kung sino ka at ano ang mahalaga sa iyo ang magiging gabay upang mapanatili ang balanse at katatagan sa mga ugnayan mo. Hayaan mong magsilbing inspirasyon ang kagandahan ng araw na ito habang nilalakbay mo ang landas patungo sa iyong mga pangarap. Ang mga enerhiyang bumabalot sa iyo ay parang isang kumpas na tumutulong upang maayos mong maitugma ang iyong mga mithiin sa realidad na iyong kinakaharap. Sa pamamagitan ng maingat na pagninilay, mapapalalim mo ang iyong pag-unawa sa iyong malikhain at sensual na kalikasan, at mauunawaan mo kung paano ito nakakaapekto sa iyong buhay pag-ibig. Ang pagtanggap sa sarili ng buo at tapat ay magsisilbing tulay upang mas lalo mong mapagyaman ang iyong mga relasyon at maipakita ang tunay mong kulay.
Sa mga aspeto ng iyong personal na buhay, magandang maglaan ka ng oras upang pahalagahan ang mga sandaling nagdudulot ng kapayapaan at kaligayahan. Ang pagpapahinga at pagiging bukas sa sarili ang magbibigay sa iyo ng bagong perspektiba upang harapin ang mga hamon ng may lakas at tapang. Mahalaga rin na bigyang pansin ang mga emosyon na iyong nararamdaman ngayon dahil dito mo mahahanap ang susi upang mapabuti ang iyong mga desisyon. Huwag matakot na humingi ng suporta sa mga taong pinagkakatiwalaan mo, sapagkat sa pagkakaroon ng matibay na ugnayan, mas lalo kang lalakas at mas magiging handa sa anumang pagsubok. Sa larangan ng trabaho at mga gawain, ito ang tamang panahon upang pag-isipan kung ang mga ginagawa mo ba ay sumasalamin sa iyong mga tunay na pangarap at kung paano mo ito maisasabuhay ng may katatagan. Ang pag-focus sa mga layunin na may matibay na pundasyon sa sarili ay magdudulot ng mas malinaw na direksyon at mas magandang resulta. Huwag matakot na baguhin ang mga pamamaraan kung kinakailangan upang mas maging epektibo at mas malapit sa iyong puso ang mga proyekto na iyong pinagtutuunan ng pansin. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay berde, na simbolo ng pag-asa, paglago, at bagong simula. Ang kulay na ito ay magbibigay ng lakas at kapanatagan, lalo na sa mga pagkakataong kailangan mong magdesisyon ng may buong puso at isip. Ang iyong mga maswerteng numero ay 4 at 9. Ang 4 ay nagdadala ng enerhiya ng katatagan, organisasyon, at pagtitiyaga, habang ang 9 naman ay simbolo ng pagkakumpleto, pang-unawa, at pagsasakatuparan. Ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay upang manatili kang matatag sa pagharap sa mga hamon at pagkakataon sa iyong buhay. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paglaan ng oras para sa sarili sa isang tahimik na lugar kung saan maaari kang magmuni-muni at magplano ng iyong mga susunod na hakbang ng malinaw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ka ng sandali upang ipagpasalamat ang mga biyaya at mga karanasang dinala ng araw na ito. Ang pagkakaroon ng pasasalamat ay hindi lamang nagpapayaman sa ating mga puso, kundi nagdudulot din ng mas positibong pananaw sa buhay. Hayaang ang kapayapaan ng isip at puso ang maghari habang naghahanda ka para sa mga darating na araw. Ang pagtanggap at pagmamahal sa iyong sarili ay siyang pinakamahalagang pundasyon upang makamit mo ang tunay na kaligayahan at tagumpay. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, tandaan na ang paglalakbay ng pag-ibig ay nagsisimula sa pagmamahal sa sarili, at sa araw na ito, ikaw ay mas lalo pang pinapalakas at pinapaganda upang yakapin ang bukas ng buong tapang at pag-asa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.